Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bampira. Ang mga panaginip tungkol sa mga bampira ay maaari maging isang kaakit-akit at mapang-akit na kababalaghan. Ang mga mahiwaga at mapang-akit na nilalang na ito ay kadalasang maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Maaari silang sumagisag ng mga nakatagong pagnanasa, pangunahing takot at hindi natutupad na mga pagnanasa. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang mga posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa mga bampira na nag-aalok ng mga insight sa mga mensaheng maaaring ihatid ng iyong subconscious. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bampira? Ang mga panaginip tungkol sa mga bampira ay madalas na sumasagisag sa takot at hindi alam. Ang mga bampira ay mga nilalang ng alamat na nauugnay sa kadiliman, kamatayan at supernatural. Maaari rin itong magpahiwatig ng mga pagnanasa at tukso na umaakit at umaakit sa iyo. Ang mga bampira na kadalasang inilalarawan bilang mapang-akit at kaakit-akit ay kumakatawan sa hatak ng mga pagnanasa na maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa mga bampira ay maaaring magsilbing paalala upang suriin ang iyong mga relasyon at pakikipag-ugnayan, pagtungkoy sa mga hindi malusog o nakakapagod. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bampira na umaatake sa iyo. Ang panaginip tungkol sa pag-atake ng mga bampira ay maaaring kumakatawan sa mga panloob na pakikibaka at mga pattern ng pagsasabotahe sa sarili. Ang mga bampira ay kadalasan naglalaman ng ating mga panloob na demonyo o mga negatibong aspeto ng ating sarili. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na maaari kang nakikipaglaban sa mga mapanirang pag-iisip, pag-uugali o mga ugali na nakapipinsala sa iyong paglaki at kaligayahan. Ito ay nagsisilbing isang wake-up call upang tugunan at malampasan ang mga pattern na ito sa pagsasabotahe sa sarili, naghahanap ng pagkahabag sa sarili at personal na pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bampirang hinahabol ka. Ang panaginip ng mga bampirang humahabol sa iyo ay maaaring sumisimbolo sa hindi nalutas na mga takot at pagkabalisa na humahabol sa iyo sa iyong paggising. Ang mga bampira ay madalas na nauugnay sa takot, kadiliman at hindi alam. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaaring may pinagbabatayan na mga takot o alalahanin na humahabol sa iyo na pumipigil sa iyong pakiramdam na ligtas at komportable. Maaaring ito ay isang imbitasyon upang tugunan at harapin ang mga takot na ito, naghahanap ng solusyon at isang pakiramdam ng pagbibigay kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang bampira. Ang panaginip tungkol sa pagiging isang bampira ay maaaring magpahiwatig ng mga pinipigilang emosyon na kailangan matugunan. Maaari ring itong kumakatawan sa pananabik na maging malakas at makapangyarihan. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na makalaya sa ilang mga limitasyon sa buhay at galugarin ang mga bagong posibilidad. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi ng pangangailangan na kontrolin ang isang sitwasyon at igiit ang iyong sarili. Kung nakilala mo ang bampira, kung gayon ang panaginip ay maaaring isang senyales na hindi ka natatakot na harapin ang mga hamon at kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bampirang sinusubukang patayin ka. Ang panaginip ng mga bampira na sumusubok na pumatay sa iyo ay isang representasyon ng pinipigilang emosyon at kaguluhan sa loob. Ito ay madalas na salamin ng iyong sariling takot at pagkabalisa tungkol sa isang bagay na sa tingin mo ay nakakatakot o mapanganib. Maaari kang makaramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng kapangyarihan sa isang sitwasyon. At ang panaginip ay isang paraan para sa iyong hindi malay upang maipahayag ang mga negatibong damdaming ito. Maaari rin itong isang senyales na kailangan mong manindigan para sa iyong sarili at maging mas mapamilit o kontrolin ang isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa na-inlove sa isang bampira. Ang pag-ibig sa isang bampira sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais na yakapin ang mga aspeto ng kadiliman at anino sa loob ng iyong sarili o sa iyong mga relasyon.
Ang mga bampira ay madalas na nauugnay sa mahiwaga at malabo na mga kaharian ng psyche. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na pangangailangan na pagsamahin at tanggapin ang hindi gaanong kanais-nais o pinipigilan na mga bahagi ng iyong sarili, na kinikilala na sila ay isang mahalagang bahagi ng iyong buong pagkatao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipaglaban sa mga bampira. Ang panaginip tungkol sa pakikipaglaban sa mga bampira ay maaaring sumagisag sa isang proseso ng empowerment at pagbabago. Ang mga bampira ay madalas na nauugnay sa kadiliman at hindi alam sa pamamagitan ng pakikipaglaban at pagtagumpayan sa kanila sa iyong panaginip. Tinatanggap mo ang pagbabago at pagbabago. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na mayroon kang panloob na lakas at katatagan upang mag-navigate sa mga mapanghamong oras at lumitaw na mas malakas at mas may kamalayan sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng bampira. Ang mga bampira sa panaginip ay maaaring kumatawan sa mga nakatagong pagnanasa o pinigilan na aspeto ng iyong personalidad. Ang mga ito ay naglalaman ng mga ipinagbabawal o bawal na pagnanasa na maaaring mag-alinlangan kang kilalanin ng may kamalayan. Ang panaginip na makakita ng bampira ay maaaring magsilbi bilang isang imbitasyon upang tuklasin at isama ang mga pagnanasang ito sa iyong buhay sa isang malusog at balanseng paraan na nagbibigay daan para sa personal na paglaki at pagpapahayag ng sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bampira at werewolves. Ang panaginip tungkol sa mga bampira at werewolves ay maaaring sumagisag sa pagbabalanse ng mga dualities sa loob ng iyong sarili. Kadalasang kinakatawan ng mga bampira ang mas madilim na aspeto ng ating kalikasan, ang ating mga nakatagong pagnanasa, pinipigilang emosyon o mapanghamak na mga instinct. Sa kabilang banda, kinapapalooban ng mga taong lobo ang ligaw at likas na bahagi na kumakatawan sa ating primal na kalikasan at koneksyon sa natural na mundo. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na kailangan para sa balanse sa pagitan ng iyong liwanag at madilim, makatuwiran at madaling maunawaan o primal at sibilisadong aspeto.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bampira na kumakagat sa iyo. Ang panaginip ng isang bampira na kumakagat ay maaari mong ipakita ang isang takot na madaig o kontrolin ng isang tao o isang bagay. Maaari itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kahinaan o kawalan ng kakayahan sa isang partikular na bahagi ng iyong buhay. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na suriin kung saan mo maaaring ibigay ang iyong kapangyarihan at maghanap ng mga paraan upang igiit ang iyong sarili at magtatag ng malusog na mga hangganan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng mga bampira. Ang panaginip tungkol sa pagpatay ng mga bampira ay kumakatawan sa pananakop ng mga panloob na demonyo o mga negatibong aspeto ng iyong pagkatao. Ang mga bampira ay madalas na nakikita bilang mga simbolikong representasyon ng ating anino sa sarili o pinigilan ng mga pagnanasa. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong determinasyon na harapin at pagtagumpayan ang mga negatibong aspeto na ito na nagbibigay daan para sa personal na pagpapagaling at espiritual na paglago. Ito ay isang imbitasyon upang isama ang lahat ng bahagi ng iyong sarili at makahanap ng balanse sa loob. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahalik ng bampira. Ang panaginip ng paghalik sa isang bampira ay maaaring magpahiwatig ng isang sitwasyon kung saan ikaw ay nagbibigay ng labis na iyong emosyonal o psychic na enerhiya. Tulad ng tradisyonal na bampira na kumukuha ng puwersa ng buhay mula sa mga biktima nito. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa mga pagkakataon sa iyong paggising kung saan nakakaramdam ka ng emosyonal na pagkapagod dahil sa labis na pagbibigay ng hindi nakakatanggap ng sapat na kapalit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumakas mula sa isang bampira. Ang panaginip na tumakas mula sa isang bampira ay kadalasang kumakatawan sa ating pinakamalalim na takot at nakatagong emosyon. Ang mga bampira ay simbolo ng mga pangunahing takot tulad ng takot sa kamatayan, pagkawala ng kontrol o pagkalamon ng kadiliman. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay tumatakas mula sa hindi nalutas na mga isyu o emosyon sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na oras na upang harapin at tugunan ang mga takot at emosyon na ito na nagpapahintulot sa iyong sarili na gumaling at makahanap ng panloob na kapayapaan.
Espiritual na kahulugan ng bampira sa panaginip. Sa espiritual, ang panaginip tungkol sa mga bampira ay maaaring sumagisag sa pang-akit ng mga pagnanasa o mga kalakip na maaaring humihila sa iyo palayo sa iyong espiritual na landas. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing paalala upang suriin ang iyong mga kalakip at alamin kung nakaayon ang mga ito sa iyong mas mataas na sarili at espiritual na mga layunin. Hinihikayat ka nitong labanan ang mga tuksong humahadlang sa iyong espiritual na pag-unlad at pumili ng mga landas na nagtataguyod ng espiritual na kagalingan at paglago. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bampira ay sumisimbolo ng takot, hindi kilalang pagnanasa at pang-akit ng mga negatibong impluwensya. Ang mga ito ay nagsisilbing babala upang suriin ang mga relasyon at pakikipag-ugnayan upang matukoy ang mga hindi malusog o nakakapagod.